Na.
Sige, buhaton daw niya.
Sige guys, pabuhat ako, charot. <laughs>
Sinong core?
Oo. Kaya-kaya ko yung buhatin.
Wow, sana all.
Uy, sinong mid lane?
Maniwala ka man hindi.
Ay, pa mid lane.
Yan.
Wow, ang ganda
Ako yung MVP dito.
ng ano ah, skin ah.
Ang tigas oh.
Buhatin ko kayo. Meron.
Jara.
Teka, nakando kasi ito.
Wow.
Boring kasi ako dun sa isang account. Hanggang mythical honor lang ako. Kaya dito muna ako.
Ganun.
Magbubugbog ng Grandmaster.
<laughs>
Buhaton daw ka mo ito. Ba, nindot na pa makauban. Putang. <laughs>
Ay, miniyak na gamit mo. Sana wala kapag first blood. Parang ako pa ata yung mabubuhat nito.
Ay!
Pero siya naman yung kuwan, patay.
Patay. Ah, patay nga.
Papalo mamaya.
Oo.
Buhatin kita.
Sige. Ala parang,
Naka ano ka na ba? Naka-epic na?
ah, hindi po.
Naka-epic ka na? Tama na ba S rank mo?
Grandmaster.
Grandmaster pa ako eh. Kasi hindi ako halos naglaro ng rank. Classic lang always. <laughs>
Ano man, kasi kung man minsan. Pag na yung health niya.
Sakit kita Hilda. Sukol-sukol eh.
Kaya mo yan. Oh, yun.
Wow, sana all.
Patulong ako sa turtle.
Turtle daw te, turtle tabangin.
Saan ka?
Tapos turtle.
Ay, Karina siya?
Turtle ako.
Oh.
Ako yung gore eh.
Ah, oo nga pala. Akala ko ikaw si Zilong, Karina ka pala.
Ay!
Eh, sorry, nasa akin. <laughs>
Wala siya akong replay. Wala siya akong replay. Lakas mo. Oh, lakas mo.
Thanks. Hindi naman ako malakas. Malakas mang-agaw lang.
Ah!
<clears throat>
Ah, kaya!
You was on my mind.
Sakit ba yan ang ilong?
The moonlight spares no mercy.
Sakit niya mamaya pag
Mm, nga eh. <laughs>
dito ka sa mid. Mid ka. Mag-iingat ka lang sa mid nila.
Elves won't give
Oo nga eh.
Ngayon.
no matter how much more suffering.
Ay! Baka may na. Meron nga kalaban.
Masakit yung ano, data, masakit yan.
Oo nga, masakit. Ang hirap anuhin itong Kagita. Uy, asan yung AirPods? Arjun!
The way of the arrow.
Imo man yung on.
Silent and precise.
Sabukan emoji, uy.
Ako na eh.
Takbo, Mia.
Ito, top lane, top lane.
Defense the tower.
Di pa
Tagdore lang ah.
Sige na.
Ah! Napatay pa.
Inspired dapat na to.
Ayos lang yan.
Sana all.
Wow, galing ah.
Tama lang.
Hindi naman ah.
Tang kasi, tang kasi siya kaya ito nakapalag.
Moon faces us again.
<laughs>
No ulti dito. Wala akong ulti eh.
Mm,
Mamamatay na sana ito kung meron lang akong ulti. Ito. Yan.
Understood.
Guys.
No matter how much more
Turtle, turtle.
Okay, yes. Sa third there.
Turtle, turtle, turtle.
Understood.
tara.
Ayan, nagkiisa tira.
Uy, saan ka ba, Mia?
The moonlight
Yan na din na, nagkiisa.
foe.
Ito.
Nice. Dito mid line, no?
S, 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 S.
Ah!
Putek!
Napatay pa ako.
Patay po siya.
<laughs>
Mahirap kasi.
Ang dami nila eh.
Oh. Yeah. Okay lang yan.
Patay.
Oo nga.
Wala, namatay.
Ano? Ikaw. Ikaw. Ang likot, ano ikaw?
My aim is true.
Paano to?
<laughs>
Mm. Ang ganda ng ayos
Sorry ako naki-S.
Okay lang.
lang.
Dahil tinulungan mo ako pag gawa ng ina.
Oo nga. Ah, putik ang dami nila.
Pag na-stun mo yan, maubos na yung dalawa.
Ah! Sakit ng Kagita.
Ubus sila sa akin.
Ayaw lagi sige labot ba? Kasama ba kay nimo eh?
Tama ba
556. Na, nice one.
Eto, bulag tayo itong isa.
<laughs>
Tingnan mo kung paano mamamatay yan.
Crazy.
Gamit na lang.
Kasama baning.
Putik!
Napatay ka ba? <laughs>
Hirap kasi may tag. Ayun, habol na yun, Laura. Habol.
Oo nga eh. Agi ka Hanabi, wag mong ubusin yung...
Hirap pala manghabol na. Hirap pala manghabol. Pag hinabol mo siya, tuloy mo na.
Patay ba yan si Hanabi?
Ah, tabla.
Is the tie.
Galing.
Hala. 6-6.
666. Parang iba na yun ah.
Nakapag-triple beat ka.
<laughs>
Kabriya po din. Patay po si Eudora.
Understood. I'm ready to re-enter the battle.
Patay, patay si Alpha.
Agay!
Ay, sorry. Ay, sorry. Maliit na tudlo. <laughs>
Patay Alpha.
Sakit.
Patay si Alpha.
Patay pa ng tong. Sige. Pagiganti ka, te.
Eto, goodbye Philippines.
A gift.
Putik na.
<laughs>
Sige, te. Turtle.
The moon impartially sheds her grace on every understood forest.
Ay, saan? Uy!
Ay, nako, mali.
Kuluran mo.
Namatay ko Putik. Sayang. Kaya nyo na yan. Ay, sige, di. Nice.
Nagamit ka ng inspire.
Wala lang. Takot akong mamatay, charot.
Sige, na yun na, sayang kayo ng inspire.
The forest is on
Sana bi dapat to.
O, mamamatay ba yung Zilong? O, umabol kasi.
dark.
Sige.
Oo nga eh. Ay, si Eudora pala to.
Oo, oo. Sabi ko na nga eh, masamang maghabol.
<laughs>
Is. Okay na.
Patay na yan.
Cherished in the sacred
Uwi ka muna.
Ayan.
Ayun na, ayun na. Dakop man kaglay. Te, red buff.
Regen lang, regen.
Ay, kang Karina yan. Huwag hindi natin agawan.
The forest
Pataba kayo, men, para lumakas ka.
may be dark, but our hope outlives everything.
<laughs>
Eto ako yung ano, isang ano.
ML dito? Oh, marksman.
Okay.
Marksman ang meaning sa ML.
Okay. Alam ko na. Sorry, hindi ko alam.
Sige. Is.
Ay, sorry.
Nice.
<laughs> Naki.
Pataba ka.
Is. Pati na Hanabi.
Kaya na niya.
Inspire! Inspire!
Putik.
Napatay pa ako ah.
Bakit?
979.
997 ko.
<gasps> Ang dami niyang patay ah.
Hindi na lang, masakit yung Eudora.
Pila yung patay mo?
Di, pagamita ko to.
1, 12, 4, 7.
Ah,
<laughs> Napatay ka rin?
oo.
Oh, dungan gani mo.
Sakit nito.
<laughs>
ML.
Hindi ko na kaya yung tab.
Oo nga eh.
Nakontra.
New moon
Nakontra niya kasi yung ano ko, build.
carry the way of the bow.
Meron siyang ano,
Lifesteal.
Flexible.
ako kung ano. Meron siyang ano, defense na ano, Athena Shield.
Vengeance. Ay, oo, assassin man. Di ay ka no.
Partially sheds her grace on every
Ito, naghahabol.
Sige, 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 patay. Patay na, is.
You have slain an enemy.
Gagi na.
Forever shine upon us.
Double.
Habol kasi. Yan.
Ilgawas na to.
Yan na to. Ay, may tower. Wag, may tower.
Ala! Nasa kita.
Sakit kagita ah.
Kadita, hindi kagita.
Kikita.
Kadita?
Oh, Ajay.
15, 10, 30. Ah! Uy, nice lagi na yung over.
Ng 8 Carter.
Nana ko'y ano?
Butan to. Eh, uy, ayan na.
Ay, pagbuot.
Pag-vengeance.
Ay, pagbuot.
Oo,
Wow.
Sayang, minyak sana.
Ala. Sayang.
Ready to re-enter the battle.
namatay. Si, na ako na magmiminyak.
Hindi ko kaya makaminyak eh.
Wala, gagi na alpha to, pinupush talaga.
Way of the swift, silent, and
<laughs>
Gusto niya talaga manalo.
Oo nga eh.
Ah, sige, kaya mo yan, Alpha.
Hindi ko naman manalo dito sa Grandmaster.
Nice, nice, nice.
<laughs>
Mahirap ang ano kasi.
Is.
Takbo!
Inspire, inspire. Bulok man is EJ, gituplok man inspire. Ay.
Para bataba. Bobo mo.
Bobo mo. Ikaw, guro. Gituplok na inspire. Wala akong inspire. Oo. Tao.
my aim is true.
Bobo mo kasi.
Patay na.
Kaya na niya yan, hindi na ba napatay?
Day! Bobo, nila lang. Alis dyan, mamamatay ka. Uwi ka muna.
Ayun, nag-uwi. Ikapatira tong Lord.
Makakapatay niyan.
No.
Motubo na imong life.
No.
Bulok ko.
The moon may be dark,
Bulok ko Bulok ni si EJ.
Samok.
Gituplok
Uy, bulok.
outlives everything.
Bulok ni si EJ. Gituplok mo ng life.
Lumabas to kasi.
Tipi-tipi.
Ay, inspire.
Pwede di kanina. Kasi Nakatakas ka.
Sabi.
Hala, sinong umalis? Si Zilong.
Silong
Ba't umalis si Zilong?
Lag, lag.
Sabi, labtanon mo ka. Tuyo ka. Labtanon buang ka.
Baka naglalag si Zilong.
Awang.
Sa ko, anong iji ka ng titiw, man jud eh.
Ito ka. Labtanon kay gituplok ng inspire.
Alis dyan, pinahanda nila. Nandiyan ka pala si Lord. Meron ba siya?
The way of the hunter,
Nasaan siya?
Ito, ito, ito.
modern,
Parang
and sincere.
<laughs> nagtuyok lang kami ya. Hala, nagkakita siya ng... Hala! Ouch!
Ayan mo yan.
Hindi ko to kaya!
Yan na, tulungan kita. I-Lord natin to.
Sige, sige, Lord natin to.
The moonlight spares no mercy. Flow.
Rich gods.
Ally has slain
Ano diba? Retri gods.
Another successful hunt.
Mag-ingat ka dyan. May mag-ambush yan, oh.
Ah, meron nga.
Sana.
Ito, ratito. May nag-clashing.
Eh, mo, magpapatay sa kalaban.
Na kay lifesteal.
Di yan.
Uy, huwag kayo mag-away.
A gift from the great forest.
<laughs>
Oh, pati ito Silda. Yung tanaw. Ayun na ka, late na ka.
<laughs> O, ayaw tanaw.
<laughs>
<laughs> Ayaw. Puti ka jawan.
Pati yan ang blue buff niya. Pati yan ang blue buff para matubo imo life.
Asan? Hoy, ang lito.
Uy, ano kasi red buff pa dong. Blue buff.
Wala na ni.
Bala na ni.
Ayaw tanaw.
Sabi, sabi, sabi.
Base, attack under.
Ares.
Jara.
Wow, ang sakit mo ah. Panalo na yan. End na yan, guys.
Run from my arrow.
Oh, sayang, walang sabi.
Nice one. Oo nga eh. Ay, daog ko. Ay, ayaw tanaw. <laughs>
Ay, ano daw to? Ay, kuan.
Puti ka.
Gold.
Ah, one star na lang.
Gold.
One star.